Oh ha? Kita nyo naman, mga kaibigan, ang ganda ng sikat ng araw. Ganyan ang toyo <laughs> ng klima ng aming lugar dito sa Arayat. Kanina, kita-kita nyo sa video, halos matuklap na yung lahat ng pwedeng matuklap sa lakas ng hangin at ulan. Ngayon naman, parang wala lang. Parang walang nangyari. Walang kagalaw-galaw ang mga halaman. Napakatahimik, oh. Pagkatapos niyan, dyan napapasok ang maalinsangang panahon. O, di ba? Well, check-checkin ko itong mga alaga kasi napakalakas ng ulan kanina. Kung hindi ba sila nabasa dito sa loob. Yung pugad nila, inaalala ko eh. Mamaya, dito natin check-checkin yan sa loob. Aangat ko yung ano kanina mamaya. Kayong dalawa, kumain muna kayo. Pag ano, huwag nyo na munang isipin ang next na ulan. Unpredictable yan. Kung palakasan lang ng toyo ng ulan eh, ilalaban ko yung Arayat.
Grabe ka naman.
Basta na lang siya ulan ng pagkalakas-lakas, tapos mananahimik.
Saan kasi bansa yun? Kung gusto mo lang daw ng New Orleans.
New Orleans.
Every 5 minutes daw nagbabago.
Alam nyo, nung nasa New Orleans ako, no? Sa panaginip. <laughs> Hindi pa ako lumabas ng Pilipinas, mga kaibigan, no? Kasi, wala eh. Walang panglabas eh.
Paglabas.
Ayan, hindi naman nabasa. Okay. Tuyo, tuyo naman. Wala namang nabasa sa pugad niya.
Oo, wala.
Bali, ang gagawin ko lang, ayusin ko lang to ng konti. Ayusin ko lang ng konti. Para hindi lang, yan, papagin lang yung, may lamang kasi ano eh, dumi. So, gaganito ko to.
Wala pa ngayong dayami eh.
Wala pa tong dayami kasi walang available na dayami.
Mm.
Sobrang sunod-sunod na ulan. Nakikita pa ba ako kahit may nakaano tayo sa araw?
Pero kailangan ko humanap ng pwesto. Yun oh.
<laughs> Yun, makakasilaw, no?
Pero
Akala mo hindi umulan eh. <laughs> Di ba?
Mm.
Pambihirang ano namin dito. <laughs> Ang araw.
Pero umulan talaga. Ayan guys, oh. Ayan.
Oh, lakas.
Ayan yung kanyang ano. Katibayan, nakakaulan lang, oh. Dumadaloy pa yung ulan, oh. Di ba, Hak?
Nagdagdag ka ata ng isang sako.
Ito, ilalagay ko naman yan. Oo. Kung maririnig nyo dito sa kabila namin, meron may birthday. Kaya, kung meron mang maingay, yan.
Hindi ako yun.
Naririnig nyo, <laughs> hindi kami yan, ha.
May party lang.
Yan. Yan. O, tingnan nyo na.
Silaw talaga. Okay, good.
Ayun.
Ayun silang dalawa.
So, hihilahin ko na to ka. Hihilahin ko na to. Safe naman yan, hindi naman sila mababasa. Na-check ko na. Dami ng mga nakapalibot na sako. Pero pag hindi na maulan, yung wala nang chances of rain, tinatanggal ko na yung mga nakasako na yan para medyo presko yung ano nila, ventilated yung lugar. Pag ganyan kasi, prekulob. Ay, sorry, sorry.
<laughs> Kaya pala sila sumusunod sa'yo.
Oo nga naman. Kaya pala sunod sila na sunod. Sorry. O, sige, ito na, ito na, ito na. Ito na. Ang inyong. Bigyan yung space yung mga kasama nyo. Yan, sige, kain. Kain ako. O, ayan. Bahala na kayo dyan. <laughs> Dito muna tayo sa mga barako. Oo. Kumain ka na. Si, ano kasi, di ba senior?
Oo, seniority.
<laughs> Inuuna muna ko yan.
Hawk, seniority ka na, Hawk.
<laughs> Senior na yan eh. Yung asa na ID mo? Pakita mo yung ID mo.
Paa pa lang daw, okay na.
Para maniwala sila na senior ka na.
Kaliskis pa lang daw sa paa, okay na.
Eh, sorry. Eh, ano, sumabit sa ano eh, hindi nabutas.
Ay, nadumihan ka.
Dumi.
Yes.
Ano, buti.
At least di nasuga, di nabutas.
Hindi na akala ko napunit eh.
Kawawa naman to.
O, dito ka sa taas para hindi ka maano dyan. Mabasa.
Ayan. Samal. Metong samal. Mahirap na eh.
Ay, oo. Effort.
Baka madulas.
Madulas.
At ay, Judge. <laughs> Gulat ako kay Judge.
Bakit?
Nang didila ng tayo. Judge.
Dito.
Ay, tinapon ni...
Ayan. Ubusin naman niya yan.
Yes.
Ba?
Ah. Binatbat ni sarili na.
Ito mga to, tinataob ko talaga to. Eh biglang lakas ng ulan. Nahuli ako, hindi ko nataob.
Mahirap naman takbuhin, eh, madulas ka pa. Grabe yung tubig, oh.
Ayan, oh. Konting ano lang yan. Sandaling ulan lang yan, pero napakalakas.
Yes. Mamadali.
Ay, nako.
Nasa akin. Sabi ko, sige, magpakain ka na. Nasa akin pala yung pagkain. Sorry.
Eto na po ang inyong order.
Grabe.
<laughs> May buntot niya, oh. Ganda.
Bitin. Grabe kung kumain naman to si Bradley talaga. Ne? Layo ng inuman niya pero abot niya yan.
Oo, abot yan, abot yan. Paggabi, di siya natutulog eh.
Ay.
Tinanggal ko muna siya doon sa likod kasi kawawa naman. Dinadaanan ng tubig yung kanyang lugar. O dito.
Mangan naka, mangan naka.
Ito, bagong gawa to.
Yes.
May label pa. Ginawa to ni Aling Mimay. Oh, yan. Kita nyo ba yan? O, di ba? Ketchup.
<laughs>
<laughs> Ketchup. Lagyan na ng ketchup, oh. Tapos lalagyan ng ganyan para ay may ganyan na design para stopper.
Stopper.
Oh, hindi siya gumanon. Ganyan, ganyan, ganyan lang siya. Galing, no? Iba talaga.
Of course.
Oo, no? Basta, kumbaga sa ano eh, recycled, di ka na bibili, matibay pa. Hindi nyo nakikita. <laughs> Ayan, dahil sa unpredictable nga yung ano, klima dito sa amin, talagang ni-reinforce ko na yung mga
Kabubungan ng ano, itlugan.
itlugan nila. Maganda naman ang result, hindi na nababasa yung gilid, di na anggian. Ang daming patong-patong, no? Kasi kung ano lang ang mabilis ang available na pwede kong ilagay. So meron na akong 5 eggs dyan. O, di ba?
Alright. Good.
Tignan nyo naman. Balbaro Cross Mitra Blue. Ayan o, nag-ano yung tubig. Kasi umulan eh. Wish ko sana ngayong breeding season, wala nang bagyo. Okay lang naman yung ulan. Pero di maiwasan talaga. Ang dami sunod-sunod na naka-line up na bagyo. Yung kay Aling Mimay, you know, O, di ba? Naglilimlim na. Ayan, safe na safe yan pagkakagawa ng pen na to. Walang umahanggi doon kasi dahil sa may halaman dito. Ni-stop niyo yung hanggi, tapos malayo dito, nasa sulok, may cover. Diba? Ito naman, medyo exposed sila ng konti pero safe yung pugad. O, di ba?
Mhm.
Ayan, yan ang aming episode ngayon tungkol sa aming klima dito. So, make do kung ano yung meron. Tapos, baga, nakikipagpatintero ka sa ulan kung kailan ka magpapakain at mag-aasikaso ng mga alaga. Wala kang magagawa. Nature, that's nature. So, shout out sa kaibigang Fukudashin. Ha? Sabi niya ay new subscriber?
Mhm.
New subscriber. So, shout out sa iyo dyan.
Shout out daw siya.
Sana okay ka sa inyong lugar. Sana hindi kayo nasalanta o anuman na mga bad sa bad weather. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam. O, tignan nyo.
Paalam!
Kaliligo ko lang. Sabi ko maligo na ako para magpapakain na lang. Ayun, no? O, di ba? That's the <laughs> weather. Weather report. Safe na safe.